Yeah. Ito yung pangako ko. Papamigay na natin tong P-Mark na L E D T V. Ito yung gawang Pinoy na T V. Ako po. Pabukas.
Hello, sir.
Ay, hello po. Ay, eto eh.
Opo, ako po.
Kayo po yon?
Opo. Apat na taon niyo na po akong followers, sir.
Ah, talaga?
Opo, kaya hindi lang niya po ako napipili doon sa kaparaffle lagi.
O, ngayon, napili na kita, ha?
Opo, oo nga po, sir. Tuwa-tuwa nga po ako.
Nagbunga yung... Nagbunga niya yung ano, yung pag-sharing niya, pagla-like niya.
Ah.
Ma'am, pakita, pakita niyo, okay mo pa makita yung ano niyo, yung, yung mga shinare niyo.
Opo, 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 opo.
Tingnan mo, oh. Tapos si nanay daw, nabanggit niya rin sa comment, tama ba? Wala, wala po kayong T V?
O, wala po. Wala, matagal na po, sir.
Ano po nangyari sa T V niyo?
Ano po, nabasag na po.
Nabasag ng bata?
Opo.
Deloy.
Hindi po, talagang matagal na, sir. At saka po, ano, na, stay in lang po kami dyan, sir, sa catering.
Oh, okay.
Opo. Bale, nakikiano lang po sa amo namin. Kaming dalawa po, yung pamilya ko po, sir.
Mm. Oo.
Kaya sabi ko, sir, nung napili niyo po ako, tuwang-tuwa po talaga po ako. Kasi, syempre, ngayon lang po ako magkaka-T V po.
Oo.
Sabi ko, ang ganda ng pasok po ng <laughs> Opo, opo.
<laughs> twenty twenty-five, no? Oh. Pakita lang natin para makita.
Opo, ito po.
Yo, siya kasi madalas nakita ko siya, ang dami ng share talaga. Tsaka madalas siya yung nag-share. Sabi ko, eto deserve naman siguro niya na gantimpalaan ng kahit mapaano maging masaya siya dito sa simpleng simpleng bagay lang.
Opo, masaya-masaya po talaga ako po.
Sa iba simpleng bagay lang to, pero kila madam, sobrang laking bagay sa kanila nito. Tignan mo oh, okay lang hawa ko.
Opo, opo.
Oh. Tingnan mo, puro share nat, puro Jawo yung vlog natin oh.
At saka matagal nyo na po ako, ano, dito nga po sa Watershot, three years na po.
Oh. Ayun oh. Ito yung T V natin oh. T V natin, T V natin, T V natin. Di ba? Tapos four years na daw pala si ma'am.
Opo, matagal nyo na po akong followers, sir.
Eto ma'am, sa ibang mga maliit lang ba, maliit na bagay lang to. Pero eto kay ma'am. So,
Malaking bagay po yan. Napakasaya ko po. At saka napakabuti po ni Sir Jawo.
oo.
Lahat ng vlog niya pinapanood ko.
Mm.
Kaya wala po ka, wala akong masasabi. Kaya hindi ako napipili ngayon. Swerte po talaga napili ako.
May ginastos ka ba?
Oo, wala po.
Oo, wala. Wala siyang ginastos si madam.
Talaga pong ano po. Pamasahe lang mapunta dito po.
Oh, bigyan, bigyan na rin pamasahe. Magkano pamasahe papunta dito?
Marami pong salamat. quinse lang, sir.
quinse.
<laughs>
Oh. <laughs> Ang bahala doon. Oh, sige.
Diyan lang po kami, sir, sa Bamboo Organ lang po.
Oh, sa'yo na yan ha. Oh.
Opo, marami pong salamat, Sir Jawo.
Yan.
At more blessings po lahat.
Yan.
Marami pong salamat po.
Salamat, salamat din ma'am sa pag ano, laging pag-share ng videos natin, sa pag, pag-like.
Opo. Sabi ko nga po, tagal-tagal ko na po dito.
O gusto mo buksan natin, baka buksan natin para
Sir Jawo, matagal na po ako dito sa Las Piñas. Hindi ko po kayo nakikita. Kaya for the first time po talaga na nakita ko si Sir Jawo.
natin nga. Buksan natin, baka mamaya isa prank lang to eh.
Marami pong salamat talaga, Sir Jawo. Ay,
Mamaya isa prank lang to. Check mo muna ma'am, baka mamaya isa prank lang to.
Baka mamaya hindi T V.
ay, hindi po. Talagang totoo yan. Mag- talagang legit na legit po si Sir Jawo.
<laughs> Ayan ha. Itong P-Mark, ga gawang Pinoy to, tapos quality din.
Oo nga po.
Kasi alam mo, ito yung gamit ko eh. Ito yung P-Mark. Mm.
Wow!
Ayan oh.
I'm happy talaga po, sir.
Kompleto oh.
Maraming maraming salamat po, Sir Jawo. Maraming pong salamat.
Yan. Oh, sa'yo to ma'am ha. Gamitin mo na agad mamaya pag uwi mo ha.
Opo, maraming pong salamat po. Opo.
Sir, kung meron kayo, sir, event, sir, yung i-ano ko po yung boss namin, sir. Diyan lang po kami, sir, sa Bamboo Arcan, sir. Kay Norman Lacson Catering po.
Oo. Oh, sige, sige. Pag may mga...
Opo, kung gusto niya lang po, sir, ayan, pwede niyo pong kaming, ano, pahanap, sir. <laughs> Marami pong salamat talaga, Sir Jawo.
Oo. Congrats, congrats po.
Ayan, God bless po.
Bigyan natin stickers si Mama Madam.
Ayan, seven point seven followers na si Sir Jawo. Maraming maraming pong salamat.
Oh, stickers para pag may manghingi sa'yo ng stickers.
Opo, maraming pong salamat, Sir Jawo.
Ayun na yan.
Opo, maraming pong salamat.
Oh, picture, picture,
Sir, opo, hindi,
Picture tayo.
picture.
picture na po.
Sige.
Maraming pong salamat, sir. Talaga ngayon ko lang si Sir nakita talaga.
Wait lang.
Oh, welcome po. Eh, maraming salamat din kasi ito yung parang pinakabalik ko na rin po sa inyo.
Maraming pong salamat po. Opo.
Thank you rin siyempre sa P-Mark, uh, gawang Pinoy na T V natin.
Thank you, P-Mark.
Thank you so much at uh, ayan.
Maraming pong salamat.
One, two.
Okay po, mag-ingat po.
Thank you, Sir Jawo. Opo, thank you po, Sir Jawo.
God, God bless po, God bless po.
Opo.
Uy, pumasa.
Thank you po. Sobrang saya ko talaga. Grabe. Wala na pa naman kaming T V.
Sige, mama.
Thank you, Sir Jawo. Thank you po.
Sige po. So, mag-ingat po ha.
Maraming pong salamat.
Ingat po kayo.
Opo, thank you po.
God bless po.
Salamat.
Sir, salamat po ulit po.
Thank you.
Yan, so guys, uh, like, comment, share lang lagi sa mga videos natin.
Thank you, thank you.
Malay nyo kayo naman yung susunod na maswerte mabigyan natin ng mga papremyo natin. At syempre, guys, helmet naman yung mga papamigay natin. Like, comment, share lang kayo lagi kasi hindi lang isa ang papamigay natin, kundi marami. So, maraming salamat din sa P-Mark kasi kung gusto nyo mga gawang Pinoy na T V, ano pang hanapin nyo? Sa P-Mark na kayo. Bukod sa affordable, murang-mura, at quality pa. Thank you for watching. God bless from Jawo Motovlog. Peace out.